Good morning, good morning mga kalapatid. Ayan, samahan nyo ako doon sa taas mga kalapatid. Tingnan natin yung dumi ng mga kalapati dito sa ibabaw ng barko mga kalapatid. At papakita ko sa inyo yung mga kalapati dito sa ibabaw mga kalapatid. Dito sila nagtatambay. Talagang medyo masama ng tingin sa akin ng mga opisyal dito sa barko mga kalapatid. At nako, tingnan nyo na lang mga kalapatid at anong i-comment nyo kung anong dapat natin gawin dito mga kalapatid. Sobrang dami na talaga nila oh.
Gutom na kaya. Dami na naman yung dumi. Ah. Good morning. Taas na sikat ng araw. Lilinis na naman tayo dito. Oh. Dami na naman nilang dumi. Bagong pintura yung ating container. Pininturahan.
Ayan mga kalapatid, may anak na yan sila. Ayan o. Isang piraso lang yan na pisa mga kalapatid.
Morning, good morning again. Ating mga warrior. Kumakain na dito. Iba, bilis, bilis mabusog oh. Andun na agad sa taas. Kain, kain, kain. Iba nasa taas na agad. Yung mabilis bumaba at kumain, busog agad. Yung nandito, inaagawan naman yung pagkain ni Kulit. Good morning, good morning mga kalapatid. Offshore pigeon.
Maglilinis na naman tayo doon sa taas mamaya. Mamayang hapon, magmamap na naman tayo doon ng kanilang mga dumi. Madali lang palang linisin yung dumi nila mga kalapatid kung babasain mo muna sila ng mga ilang minuto, tapos saka mo siya wawalisin. Mabilis lang siyang tanggalin kasi kung tuyo siya, dry, hindi, mahirap siyang walisin, nakadikit. Kaya mas maganda yung basahin muna siya ng kaunti at saka wawalisin. Ayun lang mga kalapatid. Papatukoy na naman natin yung kalapati natin dito sa loob, yung ating ibang mga breeder dito sa loob ng container. Thank you and don't forget to subscribe mga kalapatid. Bye bye.